Tricycle driver pinagbabaril, patay.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Isang kuwarenta y dos anyos na tricycle driver ang pinagbabaril ng isang hindi pa nakikilalang suspect sa Elepaño Subdivision sa Barangay tres dito sa lungsod ng Calamba. Kinilala naman ang biktima batay sa nakuhang mga pagkakakilanlan sa pitaka nito na si Enrique Ustaris at residente ng Sitio Kanluran, Barangay Lecheria, dito din sa lungsod na ito. Batay sa incident report mula sa kapulisan, nasaksihan ng isang eyewitness ang nasabing pangyayari. Nakita niya ang biktima lula ng kanyang tricycle nang bigla itong hinintuan ng isang lalaking nakamotorsiklo sabay pinaputukan ng baril. Mabilis naman tumakas ang hindi nakilalang salarin patungo sa direksyon ng Barangay Lecheria. Agad naman nagpa-manhunt at dragnet operation ang hepe ng kapulisan dito na si Police Lieutenant Colonel Milan Martires upang agad na mahuli ang suspect. Sa kasalukuyan pang iniimbestigahan ng kapulisan ang motibo sa likod ng pamamaslang. Ang gulong personal na alitan ang tinitingnan pin- na pinagmulan ng nasabing pamamaslang. Ito si R J Alakdan Salgado, nag-uulat dito sa lungsod ng Calamba para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.